Hello mga ka-tune in, kumusta po kayo? Alam ko marami sa inyo ang nababagot na sa bahay. Gaya ko din, kaya paminsan-minsan dumadayo tayo sa ganitong mga lugar, yung alfresco ba, yung freskong-presko, open air. Gaya dito po sa Somo Weekend Market. Tama po kayo, pang weekend lang ha, huwag kayong pupunta dito ng uh, weekdays. Pero kailangan, meron pa rin tayong bit-bit para tayo makapag-ingat. Hindi tayo mahawa sa COVID. Meron tayong uh, face mask, saka face shield. Alam nyo, hindi lang po mga basic needs natin na mga quality produkto at uh, affordable pa ang makikita natin dito sa Somo Weekend Market. Ang mas importante, tingin ko, yung mga inspiring stories na akin pong isi-share sa inyo sa araw na to. Tara! Kumuna. Yan ha, orange ha. Alam nyo na ha, orange. Asa. Tara, dito tayo. Dito. Hindi, dito. Dito tayo. Aba, eh, umpisa pa lang pala, mapapalaban na tayo dito. Intro pa lang, oh. Star Apple, avocado. Ah, panahon talaga ng mga, mga prutas-prutas ngayon.
Isa sa mga dinadayo rito ng mga mamimili ay ang mga tindang sariwang prutas, gulay at iba pang pagkain na nagmumula pa sa iba't ibang parte ng Pilipinas.
Ito, andito lahat ng klase ng longganisa. Eh, ano to?
Escalumpit, Cebu po, Lucban, Alaminos, Vigan po.
Aba.
Meron din tayong Taal, tsaka Cabanatuan po.
Ayun, alam niyo na, yung Cabanatuan longganisa, yung galing kay Aling Otya, meron din, meron sila dito.
Meron po,
Hindi ha.
Salamat po.
Oh, tapos ito naman, eh, pinangat.
Yes po.
Bicolano ba kayo?
Hindi po.
Mm.
Kami po ay mga Lucbanin, Quezon.
Taga, Tagalokban. Ito, ay, ba't, pagka ba pinangat, uh, kunyan pwedeng tumagal hanggang tatlong araw.
Opo, basta nasa ref po.
Oh, di ba? Unang, unang init, pangalawang init, pangatlong init. Kaya pangat eh, di ba?
Habang tumatagal, sumasarap.
<laughs> Habang tumatagal. <laughs> Thank you po. Ayun, daming pagpipilian. Ang importante dito, yung mga nagtitinda, naka-face shield, naka-face mask, face shield. Ayan. Safety first. No? Ito, may mga gulay din dito. Ito, ito, meron tayong uh, sariwa. Eh, eh sariwa. Nay, kamusta po kayo?
Good morning, sir.
Ito, sariwa pa talaga. Oh. May <laughs> gumagano pa yung tubig.
<laughs> Good morning po.
Good morning po.
Saan ho ba ninyo hinahango itong mga sariwa na to?
Diyan lang po kami sa Kadiwa, sir, sa area.
Ah, malapit lang po dito.
Opo, galing po yan Balin Salinas, sir.
Salinas. Ah, sa Cavite.
Opo, dito lang po sa Rosario. Opo.
Ah, eh, kaya ito na. Magkano ba ang uh, kilo nitong, ano ba to?
Ang tanigi, sir, usually po yung laman po niyan four sixty, sir.
Tanigi. Mhm.
Opo.
Pero yung isang buo, may,
Pagka, iba po kasi ang presyo pagka, sir, may ulo.
ah, mas mura.
Mas mababa po ang pag...
Mas mababa na. Eh, baka bibili si ating eh, na, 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 na meron na.
Ito na, sir. Opo.
Hinihintay niyo na. Ano po ba binili niyo?
Tuna.
Tuna.
Saka tanigi.
Mu- mukhang ipang, mukhang ikukan niyo yun. Ano tawag doon? Sashimi.
Sashimi. <laughs>
Is, ah, steak. Matindi, oh. Steak. Eh, ito pong ko na to, sa, sa, saan binili yan?
Tahong po yan, sir.
Sa Bacoor, dito na sa, sa Bacoor.
Opo, dito rin po yan sa Bacoor, sir.
Ayun. Eh, anong oras ho kayo pumupunta sa hinahanguan niyan?
Lumuluwas po kami alas dos po actually ng madaling.
Alas dos.
Opo.
Eh, alas, wala pala akong relo. Ano oras na ho ba? <laughs> Tingnan nyo nga. Wala pala akong relo. Kala ko, ten oh six.
ten oh six na po, sir. Opo.
So, magsas walong oras na kayong gising.
Opo.
Tapos, hanggang ano oras kayo nagtitinda rito?
Hanggang alas otso po.
Eh, dap, alas otso na.
Gabi po.
Ha? Eh, hindi na kayo natutulog.
Hindi, nagpapahinga rin po naman.
Ah, pambihira. Eh, wala ba kayong karelyebo rito?
Hindi po, naiwan ko po yung aking pamangkin dito.
Pambihira naman sa sipag itong si Ating Rowena. Time out muna kayo sa trabaho.
Ikaw muna dito, R J, ha? Eh, halika, magbid magbidahan muna tayo. Break time.
Okay lang, sir. Okay lang po.
Eh, thank you po. Thank you.
Dalawang dekada nang nagtitinda ng gulay at isda si Ating Rowena. Dati siyang empleyado ng malaking supermarket. Pero nang malugi ito, nag-resign na siya at nagsimulang magtinda ng kalakal kasama ng kanyang mister.
Yun. Ah, so, ready na ba kayo, Ateng, na kumain?
Opo.
Oh, ito yung mga in-order natin eh. Ito yung mga in-order natin, ito. Ayos. Ta- Tamang-tama. Uy, special. Oh. Eh, mauubos kaya natin to? Malamang. Ay, thank you po ah. Bayad na ba to?
Thank you, ma'am.
Oh, eh, eh. Kaya lang hindi tayo makakakain ng, kan, ng uh, naka-face shield tsaka face mask. So ngayon patatawarin na siguro tayo ng uh, I A T F pagka tinanggal natin to na ating.
Yan. Grabe. Ito pala si Ating Weng. Saan kayo lagi kumakain pagka kayo eh, nagtitinda?
Doon po sa pwesto.
Doon din sa, doon din sa pwesto.
Opo.
Kumusta po ba ang uh, kwan ngayon, ang uh, kita sa nung mula nung nag-umpisa yung pandemic?
Sa ngayon po talagang napakatumal po ngayon kasi unang-una nga po walang masyado pong lumalabas na tao eh.
Oo.
Tapos marami pa po sa ano yung online, yung mga online-online po ang deliver na.
Opo. Kumbaga, kwan yun, parang naging kakumpetensya niyo yun, ano?
Opo, iba na po yung ano kasi talaga eh.
Oo.
Hindi tulad nun na wala pong inaano na distansya-distansya.
Oo. Oo.
So napakalaki po talagang diferensya ang nangyari sa ngayon.
Saan-saan po ba kayo nagtitinda? Ng gulay, saka ng...
Sa loob lang po dati ng ang subdivision namin sa Mabuhay.
Mm. Mm.
Doon po ako nagtitinda dati.
Opo.
Lako lang po. And then, inalok po naman ako ng pamangkin ko dyan sa Celestino Market. Dati po nakapwesto dyan. Eh, kalakasan po dati ng Celestino Market.
Oo. Mm.
Talagang mabenta po doon.
So, gaano kalaki po ang natulong sa inyo nitong Somo Weekend Market?
Malaki din po naman na itulong sa amin itong Somo Market para po sa akin.
Mm.
Kasi nga po, sa totoo lang po, sa palengke, magmula po nagkaroon tayo ng pandemic, talaga pong kami hirap na hirap po kami sa pagbebenta sa palengke.
Mm.
Talagang bilang na bilang, ika nga po sinasabi nga namin, talo pa ang sementeryo, nagkakatao duma, pagka may dumadalaw lang.
Ang ganun, ha?
Ganun po katumal ngayon sa palengke.
Ngayon ko lang narinig yan, ha? Ang, uh, ang uh, sementeryo pala ay mas masaya pa kaysa sa palengke minsan.
Eh, eh di po ba naman nagkakatao naman ng sementeryo pagka may dumadalaw na tao? Di parang ganun din po sa amin, bilang na bilang po ang tao sa amin sa palengke, ang namamalengke po sa amin.
Uh, opo. Ah, tama din po.
Opo.
Yung po bang ginagawa nyo na to na pagtitinda, sa tingin nyo ay uh, kanyan, ma, uh, matitigil na doon sa palengke? O ano ba yung, yung pananaw nyo bilang isang nanay, nakikita nyo makakaraos na ba tayo dito sa pandemic na to?
Hindi, kung nakakaraos, nakakaraos din naman po kahit papaano dito sa pandemic.
Mm.
Kaya nga lang po, kung talagang wala tayong tiyaga, so papaano nga?
Huwag kayong magtatampo ha.
Hindi po.
Kanina, nung hinuhulaan ko kung ilang taon na kayo, akala ko fifty-one na kayo eh.
<chuckles> fifty-two nga po.
Eh, ilang taon na po ba kayo? fifty-two! Bihirang pati, sumutik na akong tumama. Oh. Eh kaya, sig- uh, huwag niyo masyadong pinapasan ng daigdig ha.
<chuckles>
Medyo chill-chill lang paminsan-minsan ha.
Hindi po.
Ah, nanay, kasi alam ko, importante maghanap buhay, pero aalagaan niyo rin yung sarili niyo. Kailangan kumpleto din ang tulog. Eh, kaya paano kayo makakatulog kung sa pwesto?
Hindi, nakakatulog naman po ako doon.
Mm.
Kasi pag umuwi po ako doon, alauna hanggang alas kwatro, okay na po yun.
Mm. Opo. Eh, pwede pala kayo magwardiya, nakakatulog kayo sa pwesto eh.
Eh, nakahiga naman po ako, hindi po ako nasubsob laang.
<laughs>
Sari-sari ring mga tinda ang mahahanap dito sa Somo Market, so many choices.
Ang problema, hindi ko makita kung nasan yung asawa ko. Eh, pag nakakita ng ganitong lugar yung misis ko, parang hindi magkamayaw eh. Saan na kaya?
Good morning po.
Ay, good morning po. Good morning po. Eto, pantulog. Mga pambabae. Ito, mga pambabae. Para mga branded pa to ah.
Ito. Anong size to?
Pwede ba magtanong?
Ha?
Hmm, misis ko to ah. Ikaw ba yung misis ko?
Ako ba, misis? Mamimili ako. Huwag ka magulo. O, basta ito.
Nahanap kita kanina pa eh. Sabi ko na dito ka sa damitan eh.
Hindi, ito kay Zoe. Ito kay Helga.
Hmm. Oh.
Ate, siya magbabayad, ha?
<chuckles> Sige po.
Oh.
Tingin muna ako dun sa kabila.
Eh, ba't ako magbabayad?
Eh,
Nasa iyo yung pera eh. Ito itong babaeng to.
Ito po.
Kung di ko lang mahal to eh. Yun, ganun sana. Oh.
Dalawa.
Eh, magkano po ba ito?
Ano lang po, one fifty isa.
one fifty.
Opo.
Totoo ba?
Yes po.
Eh, kwanto ah.
Branded overrun na po.
Brand. Eh, saan niyo ba kinukuha tong, hindi ba to pirated?
Hindi po.
Hindi.
Opo.
Original to?
Opo, mga overrun po ng original product.
Ah, ganun ba?
Yes po.
So, one fifty, saka ilan ba kinuha niya?
Tatlo po.
Tatlo.
four fifty po.
one fifty.
Tatlong piraso na po yun.
Eh, teka muna, baka naman madaling masira ito. Eh, kakasya kaya sa anak ko to.
Ay, hindi po.
Oh, oh pambihirang pati so.
<laughs> Ganda po yan, sir.
Parang kasya kay Helga to nung si Helga eh six years old pa lang.
Opo. <chuckles> Crop top style po siya.
Oh. Ah, ganun, yun ang uso sa mga bata, sa mga kabataan, ano.
Opo. Uso po sa kabataan ngayon. Opo.
Ayun, gusto talaga ng mga bata yung laptop na yan eh.
<chuckles> Crop top.
Ano?
Crop top po.
Crop top. Ah, akala ko laptop. Oo. Oh, oh. Taga rito, taga rito lang ba kayo sa Cavite din?
Opo. Diyan po, nagrerenta po kami diyan.
Pwede ba ako makaupo dito? Pwede na ba?
Bi, upuan.
Pero pagka may bibili, sabihin niyo lang at aalis din ako kagad, ha.
Opo, okay lang po. Opo.
Mm.
Usually naman po yung tao dito, pag hapon na po sila dumadating.
Upo kayo, upo kayo. Turing mo uh, uh, tindahan niyo to.
Sige po. <chuckles>
Jubel, pasensya ka na, abalahin kita, ha.
Okay. Okay lang po.
Kasi meron akong nakabidahan doon kanina sa Sariwa naman.
Opo.
Eh, dito mukhang maganda rin tong business.
<chuckles> Start po.
Mas pwede bang alisin ko muna tong face mask ko?
Ah, sige po. Okay lang po.
Mm. Pero naka-face shield naman ako eh.
Okay lang po.
Dating teller at office staff si Jobel. Wala siyang business background pero naglakas loob siyang simulan ang negosyo dala ng pandemya.
Mm.
Nag-start po yun March.
March, oh yes, last year.
Opo, kasi di ba pandemic po March fourteen.
Mm. Mm.
Siyempre, lahat kami nasa bahay. That time po yung asawa ko, kabababa lang po ng barko.
Ah, seaman din yung asawa nyo?
Seaman po yung, seaman po yung asawa ko, eh, February po bumaba.
Mm.
So, February twenty-eight bumaba. Tapos fourteen, nag-pandemic po.
Naku, di naabutan dito.
Naabutan po, eh, that time pahirapan po makasakay yung F O F W po.
Sus Moriones, ah. Oo.
So, una po niyan nag-start
Eh, nung kuwan po, nung nangyari 'di inabot kayo ng ng pandemic yung walang a- anong nangyari sa buhay niyo?
Walang income po.
Ah, walang hanapbuhay asawa mo?
Ano po, mahirap po pero ang nag-start po niyan, kumuha muna ako ng mga short po.
Mm.
Ang sabi namin, tinda kami ng short.
Mm.
Pa isa-isa lang po sa mga kaibigan para pang araw-araw din namin, fifty pesos tubo, kung makasampu ka din maka five hundred ka pa din, 'di ba?
Oo. Oo. five hundred, yes, oo, oo.
Pang araw-araw na po namin yun.
Mm. Ano ginagawa nung asawa niyo?
So Da ano din po siya na nag tumutulong na din po sa'kin sa pagtitinda, nag-isip naman siya, kuha siya sa mga sales na shoes, tapos ibebenta niya sa mga kasama niya sa barko.
Mm. Oo. Ano 'to, ah, kuwan din, online selling?
Online selling po.
Oo. Oh, kumusta naman ang kita sa online selling, okey naman?
That time po, masaya kami siyempre yun po yung kasagsagan na yung mabenta po yung online, eh.
Oo, eh, ang problema nagkagaya-gaya, eh.
Kas yun, tapos po, eh, di naggaya na na po lahat, so humina na po kami.
Oo. Mm. Humina, oo.
Bukod sa pang-araw-araw na gastusin, dagdag sa isipin ni na Jubel at ng kanyang mister ang kanilang hinuhulugang bahay.
Ah, may di may hinuhulugan kayo?
Opo, may huhulog kumuha po kami kasi ang alam ng asawa ko makakasakay po agad siya, padala.
Naku po, hmm. Oo. Ano yung naisip mo nun, nung mga panahon na yun?
Naku, parang ano bang gagawin natin para ano, 'di din po makalabas kasi makapagtinda, 'di din po magawa nun, yun online lang po.
Mm. Mm. So, gaano kalaki po ang natulong sa inyo nitong SOMO Market, Weekend Market?
Ano. Ma malaki sir, kasi November nag-start ako first day, siyempre sabi namin bahala na, ano bang mangyayari sa'tin dito kasi first time din po na magkakapuwesto, eh.
Mm. Mm.
Unang day po, naka thirteen thousand kami.
Hmm.
So, palakpakan kami pamilya, yay!
Oo.
<chuckles> Tapos second day po naka twelve pa kami.
Mm.
Tapos last day naka fourteen.
Aba.
So, yung pinuhunan ko pong ten thousand that time na hiniram ko sa biyenan ko, nabalik ko pa po, binigyan ko pa ng tubo.
Ba bawi ah, ba
Tas yun, eto na po yun pinapaikot ko na lang.
Oo, ang galing ano.
Pang araw-araw po namin ngayon.
Grabe ano, um, so talagang, ah, sabi nga nila pagka may may katulad nito problema natin 'to, ah, pandemya, pero nabigyan kayo ng ibang opportunity ano?
<chuckles> Opo, sobra po. Opo, nag-pray nga lang ako nun sir, sabi ko, "Ano pa kayang puwede namin pagkakitaan?" Kasi asawa ko walang income, may kailangan pa kaming bayaran nun na sa bahay po.
Mm.
Tas biglang dumating nga po yung short, yun nabayadan po namin, na-turnover na po siya ng nineteen.
Mm. Aba, tingnan mo nga naman ang buhay natin 'no, na-turnover.
<laughs> Ganyan.
Kung hindi ho dumating yung SOMO, ano kaya nangyari?
Ah, mahirap po ngayon, sobrang hirap.
Mm.
Baka po kung yung pinapadala ng asawa ko, papaikutin ko na lang, 'di ko alam paano po pagkakasyahin.
Hmm. Mm.
Mahirap lalo po sa sitwasyon ngayon.
Saka ngayon naging kuwan kayo, naging entrepreneur kayo, naging negosyante kayo ano?
<chuckles> Opo.
Oo.
Dito po na naarap napag-aralan ko po lahat.
Mm.
Bukod sa pagtitinda ng mga damit, full-time mom si Jubel sa kanyang tatlong taong gulang na anak.
Po.
Eh, hindi ka ba nahihirapan?
Seven po, alis na kami sa bahay.
Mm.
Tulog pa po yung anak ko nun.
Anong oras dumat ka darating?
Tapos dadating po ako ten, ten thirty po. Kasi, opo, liligpitin pa po kasi namin to.
Ng gabi? Oo. Eh, bakit mo ginagawa yun na ganong kahaba ang oras ng trabaho mo?
Naman po.
Ano yung motivation mo?
Para din po sa kanya, tsaka pangarap po, para sa bahay namin, makakuha ng ano, sa nanay ko. <laughs> Gagawin mo lahat para sa pamilya mo, syempre.
Mm. Dahil may iba pang umaasa sa'yo, gano'n. Mm. Eh, pang ilan ka ba sa magkakapatid, Jubel?
But, bunso po.
Bunso ka? Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo.
Tatlo. So, kahit papaano sila, ah, wala ring ibang mapupuntahan, ano?
Ako lang.
Mhm.
Yung kapatid ko, every six days po pinapadala namin panggastos sa Mindoro.
Mm.
Ay, yun yung lakas mo para mag-isip ako ng pagkakakitaan mo, tumulong din sa pamilya mo.
Mm.
Ano po?
Hindi, sa totoo lang yung yung aalis ka ng bahay na tulog yung anak mo, napakahirap, 'di ba?
Mahirap.
Lalo pa kaliit-liit pa nung
Hmm. Kaya nga po tumigil ako sa trabaho eh. Para po ako po yung mag-asikaso sa anak.
Sana dumating ang panahon ikaw na may-ari nito.
<laughs>
O kaya magtayo ka na ng sarili mong, ah, somo.
<chuckles> Oh.
Sabihin mo, ang pangalan naman nung nung sa'yo ay Somo rin.
<chuckles> <laughs>
I'm sure, relate din kayo sa hugot ni Jubel. Kaya naman, saludo ako sa kanyang pagpupursige para sa pamilya. Nagsimula ang Somo Market noong November twenty twenty na may layuning tulungan ang mga kababayan nating apektado ng pandemya. Ilan lamang sina Ate Weng at Jubel sa mahigit isandaang sellers na nagtitinda rito. At sa likod ng business concept at pagtulong ng Somo Market, walang iba kundi ang kilalang leader sa negosyo, si Mister Manny Villar.
Gusto lang namin malaman, paano ba ninyo sinimulan tong Somo Market po na to?
Magkaroon itong pandemic, kita-kita ko talaga yung mga yung mga yung mga maliliit na merong mga tindahan, may restaurant na maliit, coffee shop na maliit, na nagsara or nahihirapan.
Mm.
After a while, dumadami na, dumadami. So parang sabi ko, paano ba ito? Sayang naman. Eh, marami talagang nagsusumikap eh. Kita-kita mo talaga yung entrepreneurial ano ng mga ng Pinoy eh, di ba?
Ah,
Talagang nagtitinda-tinda sa mga bahay, nagluluto-luto. So sayang yung energy. Nakita ko may malaking lupa ako dito sa, sa South, sa, sa Las Piñas, Cavite area. So naisip ko, eh gagawin, yun yung aking kinalakhan sa Divisoria. Ba't hindi ko gawin dito? So sinimulan ko, ito maganda kasi open air. Gumawa ako ng bagong konsepto na Kasi Divisoria, siyempre, masikip, matraffic, walang parking, wala.
Hmm.
Ito parang open air muna. Tapos, uh, di-develop ko habang tumatagal, nag-a-adjust ako. At uh, gumaganda siya talaga, nangangailangan ng market dito sa South eh, dito sa, kasi dito ang growth area eh.
Opo.
Madaming nag-pumasok uh, at yung nakita ko din kasi yung sa mga probinsya, yung mga yung mga mga farmer din doon, na kooperatiba, walang pagdala ng kanilang panindang gulay, mga isda.
'Yun, opo.
Eh, sabi ko, eh sayang din, dalhin nyo rin sa akin sa Sogo Market.
Mm.
At doon tayo magkikita-kita pag weekend.
Mm.
Maging ang malaking negosyo niya eh hindi nakatakas sa sakuna, pero sabi nga niya, sa bawat krisis may oportunidad na pwedeng makita.
Alam mo, halimbawa, yung aking, uh, meron akong uh, project sa Tagaytay, yung Ruin. Alam mo yun, tinamaan yun eh.
Opo.
Tinamaan ng volcano yun eh.
Opo.
Yun ang talaga example ko ng paano ka babangon ng hindi ka gagastos. Eh, ayoko lang gumastos ito. Sabi ko, eh, mahina naman dito eh.
Opo.
Eh, eh, ang laki nun eh.
Op
Ginagawa ko. Eh, sumabog ang bulkan. Eh, di, sabi ko, eh, na-ruin siya.
Opo.
Sabi ko, eh, sir, tatastasin na ba natin to? Or, eh, kung gagawin natin to coffee shop, magkano? Naku, napakalaki naman. Huwag na.
Opo.
Sabi ko, ganito na lang. Ba't hindi tayo gumawa ng, ito kasi kako may bubong na eh.
Op
Gawin na lang natin coffee shop. Sir, hindi pwede to coffee shop. Pwede yan. Ang gawin natin, ipangalan natin Ruin.
Hmm. Mm. <chuckles>
Tapos lagyan natin ng question mark kasi kung talaga bang ruin to o hindi, di ba?
Opo.
Alam mo, ngayon, na-appreciate nila na ang ang ruin kasi open, open air, walang aircon eh.
Opo, tama po.
Walang aircon yun.
Na nakita nakita ko po 'yun, opo, opo.
Kasi walang Tagaytay. Oh, ay napakaganda na matapos. Eh, paborito ko nga yun eh.
Mm.
Wasak na yun. Kumbaga, kumbaga, hindi pa naman ganyan ng Pilipinas, no?
Opo.
Eh, para ruin na.
Hmm.
Pero, naisip mo na, bagamat ganyan, pwede mo pang pagandahin yan. May maiisip ka pa din.
Oh, kapag sinuswerte nga naman ano, may pabonus pang negosyo tip mula kay Sir Manny Villar para ma-inspire naman tayo.
Ah, yun na isang lesson din sa buhay ng tao yan. Yung akala mo, wala na negosyo mo, down na, wala na.
Mm. Mm.
Mag-isip ka mabuti, baka may magawa ka doon.
Balik naman tayo kay Ate Weng at uh, Jubel. Hindi pa doon natatapos ang bonding natin sa kanila.
Hoy, alam nyo ba, itong si Ating Weng at uh, Jubel, ayun, nanginginain na. <laughs> Eh, binitbit ko sila rito para mag-lunch. Yung, sana naman mabusog sila. Pero wala silang kamalay-malay na meron akong sorpresa para sa kanila. Abay, isip-isipin niyo yung mga ginagawa nila araw-araw. Kahanga-hanga talaga. Ang sorpresa ko, para makumpleto, ika nga all complete ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Eh, saan pa ba ang punta? Salamat sa inyo, ha.
Opo.
Pero sa totoo lang, ako po talaga, ulitin ko lang sinabi ko sa inyo kanina, eh, saludo po ako. Sabi nga, eh, all out support ako sa inyong uh, uh, ginawang pagsisikap para sa inyong uh, pamilya.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po sa inyo.
Marami pong salamat.
Opo. At dahil sa inyong uh, all out na pagsisikap, ano, para sa maging all complete yung pangangailangan ng pamilya nyo. Kita nyo, gumigising ka alauna madaling araw. Ito naman, halos eh, tulog pa yung bata, iniiwanan na. Ano? Eh, meron namang uh, surprise hakot treat sa inyo. Ang all-day supermarket, no? Gusto nyo ba? Eh, parang ayaw nyo eh. Gusto nyo ba? Oh, eh, siyempre. Oh, ito, bibigyan namin kayo ng dalawang minuto. Dalawang minuto para hakutin nyo lahat ng uh, gusto nyo uh, hakutin.
Oo, oo. <laughs> Hindi po kayo nagbibiro niyan, ano po 'yan?
Ay, hindi. Oh, ano masasabi niyo, uh, Ate Weng?
Wala po, 'di siyempre po natutuwa po kami kahit papaano, eh. Meron pong ano yung aming parang ano, may regalo pala kayo para sa amin.
Aba, tinan mo. Tinan mo. <laughs> Two minutes, ha? Two minutes.
O, ready na ba kayo? Heto na ang All-Day Supermarket Hakot Challenge.
O, ready na ba kayo, Ate Weng? Ah, o, kita-kita tayo dito in two minutes, ha? Okay, your all-day hakot starts now! Ayun. <laughs>
Go, mother! Yo, mother! Pakiulit mo, mother! Mabuti pa, mother!
Ano to?
Mother sa bigas, mother! Go, go! Yo, kaya mo! Go, mother!
Yeah.
Go, mother! Go, mother!
Ten seconds! Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one! Stop!
Ang tindi nitong hinakot mo, Jubel.
<laughs> Opo.
Ang tindi.
<laughs>
Ikaw ba lahat bumuhat talaga nito?
Opo. Abot na po yan habang hanggang bagong taon.
Grabe. Hanggang bagong taon?
<laughs> Salamat po.
Grabe. Alam mo ba hanggang one thousand lang dapat ang hinakot mo? <laughs> Hindi, biro lang. Biro lang.
<laughs>
O, ano masasabi mo dito sa mga nahakot mo? Dito para sa baby mo.
Sobrang maraming maraming salamat po. Siguro yung diaper ng anak ko hanggang ano na yan. Matagal na niya yung magagamit. Salamat po, All Day Supermarket. Salamat po ng marami.
Ayan.
Di ko 'to inaasahan. Kala ko napapanood ko lang 'to.
O ngayon, ikaw na napapanood namin.
Oo, oo nga po eh.
Ano pakiramdam mo?
Sobrang thankful po. Sobrang saya. Salamat po.
Congratulations! O ano masasabi?
Marami pong salamat.
Hindi ba kayo napagod?
Napagod po. Biro niyo po itong bigat nitong basanin namin.
Eh be, apat na bulto, one hundred kilos to ah.
Opo, mara- malaki na po maitutulong nito po sa amin.
Eh, ito, eh ano pakiramdam nyo ngayon?
Masaya po. At saka po, hindi ko po akalain na mangyayari sa buhay ko ito dahil akala ko napapanood ko lang sa T V. Yung pala mangyayari sa edad kong fifty-two, mara- mararanasan ko yung hakot na ganito.
Ah, uh, eh,
Kaya po ako'y lubos na nagpapasalamat po sa inyo at saka sa All Day, sa Somo Market na, na siyang na, na naging daan para matulungan kami.
oo. Kaya tayo nagkakilala. Oh, kaya tayo nag dahil sa Somo uh, Weekend Market, ano.
Opo, marami pong salamat. Kaya nga po.
Oh, maraming salamat din sa inyo, ha.
Hindi pa natatapos dito ang all-out saya dahil ang All-Day Hakot Challenge may pahabol pa na Mister and Missus T Edition.
Katuwaan lang to. Meron din, matagal na palang pangarap ng misis ko to. Bata pa siya, pangarap na niya to. Pagbibigyan na natin. Okay. Your uh, all-day Hakot Challenge starts now.
Ariel!
Hanap tayo ng mahal.
Downy! fifty-nine seconds! Mm. Teka lang, nahalo na sa oil! Ah. Woo! Hindi ko kaya buhatin! Ah!
Ito, ito, ayun.
Ano ba? Nakahabol kami! Two! One! Stop!
Yan lang nakuha mo!
Oo.
Hakot challenge! Grabe!
Mm.
Sana kinuha ko na lang yung two minutes mo.
Ah, ganun ba?
Ang saya pala talaga na ma-experience ito. O, paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!